Mga kapatid, isang mabiyayang araw ng Lunes sa ika-34 na linggo sa karaniwang panahon. Kamusta na po kayo? Samahan niyo po sana akong maghapunan. Magnilay sa mga salita ng Diyos, handugan siya ng papuri at ating anyayahan ang banal na Espiritu na sa atin ay manahan. Tayo na't maghapunan. Pagbasa mula sa Ebanghelyo ayon kay San Lucas. Tumingin si Jesus at may mayayaman na naghuhulog ng kanilang abuloy sa kabangyaman. At nakita rin niya ang isang pobreng byuda na naghulog ng 2 barya. At sinabi niya, "Talagang sinasabi ko sa inyo na pinakamahalaga sa lahat ang hinulog ng dukhang byudang ito. Naghulog nga silang lahat ng kabangyaman mula sa sobra nila, subalit ihinulog naman mula sa kanyang kasalatan ng buo niyang kabuhayan." Ang mabuting balita ayon sa ating kaligtasan. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Mga kapatid, ano nga ba ang mensahe ni Jesus para sa ating lahat? Ayon sa pagbasa, pinuri ni Jesus ang biyudang babae na nagbigay ng kanyang buong kayamanan kaysa sa mga taong nagbigay ng mga salapi sapagkat sila ay mayayaman. Sa aking palagay, ang tunay na pagbibigay ay hindi masusukat sa dami o halaga ng ating binigay. Bagkus ito ay masusukat sa ating intensyon ng pag-aalay at sa impact nito na nagagawa sa ating buhay. Minsan nagbibigay tayo ng 100, subalit hindi naman natin ito nararamdaman. Minsan magbibigay tayo ng 20, pero wala na tayong pamasahe. Hindi ba nais ni Jesus na huwag tayong magbigay ng ating barya-barya lamang? Parang sinasabi niya na magbigay kayo ng buong panahon ninyo at ako ang bahala sa inyo. All or nothing. Ibigay natin ng buo ang ating puso. Manalig tayo. Nabibigyan niya tayo. Hindi niya tayo pababayaan. Minsan nararamdaman ko ito, nararanasan na ako'y walang-wala, subalit may mga taong nangangailangan at kailangan ko din silang tulungan. At magugulat na lang ako, may dumarating na grasya. Nagbibigay sila ng walang kapalit. Hindi po ba napakaganda ang mga salitang ito ng Diyos na binibigyan tayo ng pag-asa kahit anong hirap ang ating maranasan kung tayo ay nagbibigay ng ating buong puso, tiwala at pagmamahal? Ang Diyos ay laging nandyan. Handa siya at tayo ay tutulungan. Magdasal na po tayo.
O Diyos, Ikaw ang nagbibigay sa amin ng buhay. Tulungan mo kami na ibigay namin ang lahat ng meron kami. Ialay din namin ang aming buhay sapagkat Ikaw ang aming Diyos ngayon at magpakailanman. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.